Hop, psst, panda! Doon na naman sa kabila dadaan. Yan na, may pusa, hinabol. Yun oh, matatakasan ko na sana sila. Kaso hindi pwede kasi tatambay pa. <laughs> Ah, kaja. Huwag kayong magpasikat sa akin. Malapit na tayo sa tambayan. Peanut sumisilip dun sa nagiinuman oh. Oh, itutumba ako nito eh. Gusto yata ako na mapahiya sa live eh. <laughs> Masayang lang tayo dito guys. Siguro isang linggo walang live. <laughs> Oh, maganda to sa tambayan. May pabetilador. Ayun guys, so yung Pure Gold oh, yung kulay green. Pure Gold. Ginaya lang yata dito yung ano eh, yung logo ng Pure Gold eh oh. Gayang-gaya. Snow. Oh, yan na bahay nyo. Hindi na kayo susunod. Guys, hindi na susunod si Snow. Mistop na siya dun sa bahay nila. Sabi niya, dito na lang ako, boss. Pagod din siya eh. Hindi na nga susunod si Snow. Snow, tara! Uy! Ay, na sumunod kagi. Snow! Ilo ba? Ayun na ni Snow guys. Ay, sumama pa rin. Nandun na kasi siya sa kanila eh. Tara! Hindi ko kayo tatakasan, mamaya na. Pakakain muna kayo, kain. Wawa naman oh. Sabi ko, iwanan mo lang kami. Kaya dito na ako sa bahay. So yun, alam ko na diskarte kay Snow guys. Pag tatakas ako, uwi ko muna siya. Para si Peanut na lang. <laughs> Member ka din ng Pure Gold. Yan, may Pure Gold Korea. Yan oh. Ano rin to guys? Parang Pure Gold nga lang rin to. Baka dito ang ginaya yung ano yun oh. Hana Romarto. Oh. Ang ganda dito, dito sila nagtitipid sa ilaw eh. Ah. Ay, sarap. Hindi ganun sis, no? Pag nakakarating na sa kanila, dala na rin siya eh, no? Baka mabinat ba? Kamsuni! Luwa! Oo, oh, inuunahan na eh. Alam niya na mangyayari eh. Sabi niya ganyan, tatakasan naman ako niyan eh. Si Panda babalik na si Peanuts. Panda. So yan. Sige.
Peanut, tara dito. Maagawan ka ni Snow. Tara, tara, tara. Pali, pali, pali. Pali. Oh. Peanut, sa'yo yan. Bilisan mo. Gagi ka, wala ka na. Ako, mabilis kumain si Snow. Oh, Peanut. Oh, Snow, meron ka na ah. Kakaltukan kita. Nakakatingin ka ng kaltok. Yan ang pagkain nila, guys. Parang maling. <laughs> Yan. Wet food, wet food. Oh, di ba? Oh, deserve. Di ba? Eh, sa'yo na yan. Kainin mo yan. Yan, pabilisan kayo, pabilisan. Ayaw ata ni Snow. Ayun, oh, hindi niya inain, oh. Ayan, ayoko niyan. Tampo ako eh. Bilis ni Panda, oh. Ayaw mo niyan? Ah, ito na lang sa'yo sausage. Ay, busog ata to si Snow. Eh, uy, Panda, ubusin mo yan. Ano ka, bata? Di siya sanay sa pag... Hindi, baka busog to. Snow! Guys, huwag niyo naman kasing inaano si Snow na lagi siyang gutom. Minsan busog din siya. Tingnan niyo yan ah. Bibit-bitin niya yan oh. Tingnan niyo. Mamadali oh. Ayaw ni Snow, guys. Pakain na lang kay Pinatsu. Pinat oh. Oh, dito. Ito sa'yo ah. Tara dito. Oh. Dito ka. Pinat oh. Mag